Hi guys, good morning guys. So good news guys, kasi naka five hundred subscriber tayo. Umabot tayo ng five hundred subscriber. So nagpapasalamat tayo sa mga bagong subscriber natin at sa mga subscribers natin dyan. So maraming maraming salamat po guys sa pagsuporta nyo dito sa aming YouTube channel. So syempre, unang-una sa lahat sa Panginoon, uh, papasalamat po tayo sa Kanya dahil sa Kanya kaya po kayo nandito sa aking YouTube channel na para suportahan tayo. So ngayon guys, sana umabot natin yung one thousand subscriber guys. At sana guys, suportahan niyo po ang aming YouTube channel at umabot din tayo sa one thousand subscriber. So ngayon guys, wala muna tayong na-upload na pagpapalaot dahil ngayon medyo umaraw-araw na dito. So nakatambay muna tayo dito sa bahay. So wala tayong na-upload. So, pero temporary lang muna to guys. Uh, nais ko lamang magpahatid sa inyo ng pasasalamat sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel, sa Panginoon, syempre sa blessings na binibigay niya sa araw-araw. So yun lang guys, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. And shoutout nga pala dyan sa mga mangingisda, sa mga fisherman, fisherwoman. So yun lang guys, mag-iingat po kayo dyan kung saan man kayong lugar. Lagi lang po tayo magdadasal sa lahat ng mga uh, pagpapalaot natin kahit masama yung panahon. So yun lang guys, salamat. God bless po.